So ito yung tamang-tama nila ang pag-harvest guys, yo, yung napaka-dark color. So ayun na oh. Ayan. So ito yung mga boysenberry guys, uh, yung klase na prutas. Ayaw nila yung maulan, no? Lalo na pag ano na sila, mature na yung mga prutas. Pag ganito na, pag masyadong maulan, mag-ulan everyday, ay ayaw na prutas ng ganyan. Mag ano sila, mag moldy at saka di going soft, di going rot. So, ang gusto nito yung mga prutas na ano lang, yung maaraw, oh, yung blue sky, walang ulan. So yun. Oh, ang dami dito, oh, hala. So naghinog na talaga sila, no? Ang bilis nilang maghinog pag ano na talaga, yung tamang-tama na ang tem- temperature. Hindi masyadong maano na, malamig. So sa ngayon, over twenty-three degrees na kami. Ayan, oh, ang dami. Ang dami, oh. Tingnan mo yung ano ko, yung bowl. Ayan. So ito yung mga boysenberry ko nga na-harvest ko ngayon this year guys. So lulutuin ko ito ng uh, jam. So may dalawang bowl na ito talaga. So ang pagluluto ito is pakuluan mo lang hanggang maglambot na yung prutas, tapos lagyan mo ng sugar. So for example, three kilos of fruits and then I, I put uh, less sugar. So depende lang sa inyo kung uh, gaano katamis. So ito, uh, hindi masyado kung kumakain ng matamis na jam. So tamang-tama lang ang tamis para sa akin. At saka gusto din ng mga customer ko na less sugar talaga. So for example, three kilos, so one and a half kilos of sugar. So half lang ang amount. So ayun. So wag mo nang lagyan ng masyadong tubig. Kunti lang tubig ang ilagay pag uh, mag-start ng kumukulo. So just uh, sugkayin mo lang para hindi siya ma magkadikit sa ilalim. So just keep it stirring until mag-drop na yung tubig. So once mag-drop na yung tubig, then you have to add sugar, then boil again. Then until mag-sit na siya. So ilagay mo yun sa platito pag mag-set. Then tapos pag mag-set na yung jam, then ilagay mo yan sa jar. Okay.